Hello mga kabayan, mga kachika. Ito nga pala uli, nagbabalik si Chicka Jing. Tara magkwentuhan tayo habang ako'y naghuhugas ng pinggan at ako'y magluluto ng tortang talong mamaya. Galing ako sa trabaho, buhay Amerika, trabaho, uwi, luto, alam mo na. Sobrang pagod pero kailangan kumilos mga kabayan kasi walang katulong, walang tutulong sa atin kundi tayo lang, di ba? So, kaya eto, maghuhugas ng pinggan, tapos makikipagtsikahan sa inyo, ano nga pala balita ngayon? Nako, sana naririnig niyo ako dahil may tubig. Anong balita sa atin ngayon? Balita ko nga pala si, alam mo yun, si Maricel? Maricel Soriano, nag-ano na siya, pangalan nito? Naimbitahan na siya sa Senado at pumunta siya. So mga kaibigan, mga kachika, anong tingin nyo sa, alam mo na, na kasangkot ba talaga siya? Or, kasi inamin niya, alam ko, inamin niya na yung condo, sa kanya pala yon yung pinangyarihan, ano. Pero, ibig sabihin, inamin niya yon na sa kanya, pero hindi daw niya nabasa yung mga dokumentong ipinail, kumbaga, parang wala siya, hindi siya aware. Pero nung tinanong sa kanya ni Senator Bato na kung kanino yung ano, condo, eh inamin niya na kanya. So parang yung iba ha, nag-iisip-isip na dyan. Alam ko, marami dyan nag-iisip-isip na talagang kasangkot ba siya o ano. Kasi ako, opinion ko, siguro naman hindi, no? Si Maricel Soriano kaya yon, di ba? Pero comment down below na lang kung sino o naniniwala na kasangkot nga siya o hindi. Kasi alam mo, mahirap maghusga ng tao, no? Wala tayo sa mga nakaraan niya o sa buhay-buhay ni Maricel Soriano, pero mabuting tao naman si Maricel. Hindi naman siguro siya gagawa ng ganun, di ba? Yun lang, mga kachika, ang nabalitaan ko kanina, pagising ko, papasok ako sa trabaho. So nakita ko ngayon, nagulat ako na pumunta na si Maricel sa Senado. Inaantay ko ngayon, mga kachika, na kung lalabas ba siya sa Senado para i-clear yung name niya, di ba? Siyempre ba, malaking pangalan kaya si Maricel. Ba't siya madadamay sa mga ganon? So, Mga kachika, paki-comment down below kung ano ha, kung ano nga ang nangyari. Kasi, mga kachika, alam nyo na, gabi dito, umaga dyan, so kinabukasan ko pa yung mababalitaan pagising ko. Eh maaga, maaga ako natutulog kasi ang pasok ko eh napakaaga. You know, alas 5 o'clock in the morning. So nga, mga 4:30 yan, gising na ako kaya kailangan maagang maagang matulog. So, pero maiba tayo mga kachika. Doon naman sa kaso ni Bea Alonzo, ano nang balita doon? Kasi alam nyo, napanood ko na yung ano, kasi inaabangan ko nga talaga yung kay Ogie Diaz na kung anong magiging comment niya dun sa demanda ni Bea Alonzo, kung tsaka si Cristy Fermin, kung anong magiging comment nila dun sa demanda ni Bea. Pero ika nga ni Ogie Diaz kasi naman itong karamihan hindi pinapanood yung buong vlog ni Ogie. Hindi tinatapos. Hindi naman naninira yung tao. Ano namang sasabihin nun? O hindi ko alam kung napanood ni Bea, di ba? Pero lahat sila may kanya-kanyang opinion at may mga source na pinanggagalingan, mga kabayan, mga kachika, di ba? So may mga source sila na pinanggagalingan na hindi natin alam kung nagsasabi ng totoo o nagpapaano lang, alam mo na, nakikisakay. Pero si Ate Cristy Fermin, naglabas na rin siya ng pahayag tungkol dyan. Napanood ko. Alam nyo, mga kachika, pinalabas ni Cristy Fermin lahat ng papuri na sinabi niya kay ano, patungkol kay Bea Alonzo. Marami nga naman papuri silang ibinigay kay Bea Alonzo. Ito lang naman eh, ayon sa mga napapanood ko sa kanilang dalawa. Pinapanood ko yung dalawa na yun eh. So, lahat yun, pinalabas niya magmula nung kaumpisahan ng papuri niya kay Bea, tsaka ng mga team niya. Kaya parang sinasabi niya, hindi naman siya sa nagbibilang o nanunumbat, kumbaga ganon. Pero sabi nga niya, Lahat yun eh, kumbaga, parang hindi paninira lahat ng sinasabi niya kay Bea Alonzo. Pero ako, ang opinion ko, wala. <laughs> Mahirap na, di ba? Pero mga kabayan, kayo, mga kachika, kung ano man ang opinion nyo, paki-comment down below o anong pinaniniwalaan nyo para magkwentuhan tayo. So, para malaman ko din, kumbaga, kasi hindi nga ako, si Bea Alonzo kasi, nakilala ko, sabi ko nga dun sa isang vlog ko, mabait talaga siya nung nakilala ko. Kasi makikita mo naman sa isang tao kung meron siyang kaartehan sa katawan o may attitude siya, di ba? Pero, nung time na yon, walang-wala. Meron dong dalawang artista na nakitaan ko ng medyo hindi maganda. Kumbaga, of all people, akala ko siya yung talaga yung, alam mo yung malapit sa tao, pero hindi pala. Umiiwas siya. Siguro, ang alam ko doon may sakit siya. Pero anyway, si Bea Alonzo nga, eh, ako nakilala ko, mabait, kumbaga. So, siyempre, hindi kilalang kilala. Kumbaga, na-meet ko lang siya, pero hindi niya ako pinakitaan ng maarte. You know, talagang all out siya, parang si Dingdong. Pero, yung source ni Ate Christy, hindi natin alam, di ba? Tsaka ni Ogie Diaz. Siyempre, may mga source sila kung totoo bang sinasabi nila or hindi. So, ako ang comment ko lang kay Ate Christy, eh, wala. <laughs> Wala talaga. Kay Ogie Diaz, wala rin akong comment. Kumbaga, trabaho nila yan, buhay nila yan. At karapatan din ni Bea Alonzo na alam mo na, na magsampa ng demanda kung may nakita siyang hindi tama, di ba? So, buhay-buhay nila yan, kaya ako naman ay nakikichika lang. Kaya nga ay, Chika Jing, nakikichika lang sa inyo. So, mga kapatid, mga kapatid, kabayan, kachika, babalik ako mamaya. Magluluto ako ng talong. Okay mga kachika, tapos na po akong kumain at naluto ko na po yung ulam na sinabi ko kanina na tortang talong. Oh, sarap mga kachika. So ngayon, nagbabalik ako. Bakit binabatikos nila si Bato? Kasi daw, ang sabi daw, oh, by the way, ano tayo, balik tayo kay Maricel Soriano pala. So, ibig ko sabihin, etong nasa Instagram na nakikita ko na binabalita, parang Ano, binabatikos nila si Senator Bato. Ano daw, bakit daw, sabi niya, <clears throat> bakit daw ganun ang tanong ni Senator Bato, parang nagmumukhang tanga si Bato sa mga tanong niya at ang witty ng sagot ni Maricel. So guys, parang kino-question nila ang pagtatanong ni General Bato at saka ang tawag doon, sabi ng mga kabayan natin, <laughs> sayang daw yung tax na binabayad ng mga kabayan natin sa Pilipinas. Pero yun na nga, hanggat hindi pa nasusolusyon, hanggat hindi pa natatapos ang investigasyon, eh, quiet muna tayo. Alam mo yon? Sa bagay, yung iba hindi natin mapipigilan sabihin yung talagang nararamdaman nila, mga kachika. Pero sa akin lang talaga, ang hirap maghusga ng, you know, ang hirap husgahan si General Bato, ang hirap ang husgahan itong si Maricel Soriano, pati si Robin Padilla, nadadamay na kasi nga, <laughs> bakit daw, kasi ito guys, sa paperless kasi nga, alam mo yung naglalakad, bakit daw hawak-hawak pa ang kamay ni Maricel? Pati ba naman yun nakikita, di ba? Ibig sabihin, ano naman kung hawak? Kasi siyempre pareho silang nasa industriya ng showbiz, kaya sinusuportahan ni Binoy si Maricel, si Senator Robin pala. Oh. Di ba? Ibig sabihin, ganun talaga, kailangan suportahan. Ito nga, guys, kakikita ko lang sa Instagram yung balita na <clears throat> yun nga, yung mga ating netizen ay maraming comments. Marami silang marami daw mga bashers. Marami mga bashers, marami din pagtatanggol kay Maricel. So guys, let's just let go with the flow hanggang sa makarating tayo sa dulo ng ilog. May dulo ba yung ilog? O sige na lang, sa tunnel na lang tayo hanggang sa makarating tayo sa dulo ng tunnel. Makikita rin ni Maricel ang liwanag, kumbaga, o na tayong lahat makikita natin ang liwanag. Pero hanggang kailan itong investigasyon na ito, mga kabayan, mga kachika? Sana madaliin nila. Pero alam mo, ang sabi ng ibang ating kabayan, eh mas marami daw dapat pagtuunan ng pansin itong ating gobyerno kaysa dito. So, ako naman sa akin lang ha, kaya pinagtutuunan ito ng pansin kasi tungkol ito sa presidente.
At saka, yun nga yung nakita, ewan ko yung dokumento na yun na nakita nga na kaugnay ang presidente natin. Siyempre, pagtutuunan ito ng pansin, mga kabayan, di ba? Pero hindi ko rin maiaalis na dapat talaga pagtuunan din ng pansin ang maraming bagay-bagay sa Pilipinas na kailangan talagang doon mag-focus ang gobyerno. So, mga kachika, yun lang po ang aking chika na nagtatanong din ako kung ano ba talaga ang totoo. Kumbaga, siyempre, di ba? Nakikichika lang ako sa inyo, mga kachika. Salamat sa panonood. Sana mag-subscribe kayo at mag-hit ng like at i-share po natin ito para dumami po tayong mga kachika na magkwentuhan. At sana po, mag-comment po kayo. Salamat po ng marami kung nasan po kayo sa buong mundo, kung nasan po kayo sa sulok ng mundo. Salamat. Magandang gabi, magandang hapon, magandang umaga, mga kachika. Salamat po.